So yan guys, magandang gabi. Update natin dito sa 600cc Kawasaki na ginagawa natin. So, trinace ko muna sa kuryente ko, may kuryente. At saka ngayon, nalagyan ko ng battery. At saka nakita ko kung saan banda, eh, kompleto pa naman yung wire niya, pero mga putol lang iba. Na-trace ko kaagad yung ano niya, yung sa kuryente niya kung ano saan po. Kasi walang susi, so ginawa ko, re-rekta ko muna. Na gana naman siya. I-start ko mamaya kung ano magiging ano niya. So yung dashboard niya, gumagana na. So na-trace na natin. Ang sa ignition coil na lang, titignan natin kung may kuryente. So ipapa-start ko ito mamaya. So yan, nagana na yan. So ngayong gabi pa lang natin natutukan itong gawin. So ayan, na-trace natin agad yung sa wiring niya. So medyo madugo pa yung wiring na iba nito kasi maraming ano, mga putol-putol kaya nito. So titrace ko pa yung mga signal light, starter or sa headlight. Papaganahin natin yung switch nito. So kailangan natin baguhin kasi mga sira na rin yung switches niya. So yan lang guys, update ko kayo mamaya pag na-start ko ngayong gabi. Yun lang, thank you for watching at pa-share naman yung mga video natin guys. Pa-like na lang and pa-share na lang guys. Thank you.